Ngayon sa ika-25 araw ng Disyembre, ating balikan ang mga kasaysayan na nag-uugnay sa ating kaligtasan. Noong mga panahong una, nang likhain ng Diyos ang santinakpan at lalangin ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ilang libong taon ang lumipas pagkatapos ng baha, nang palitawin ng Diyos ang bahaghari bilang tanda ng kanyang tipan. 21 siglo mula sa panahon ni Abraham at Sara. 13 siglo sa paglisan ni Moises, kasama ang buong Israel mula sa Ehipto. 1,100 taon sa panahon ni Ruth at mga hukom. 1,000 taon ang pahiran ng langis si Haring David. Sa ika-65 linggo, ayon sa propesiya ni Propeta Daniel. Sa ika-199 na Olimpiada, ang ika-752 taon ng pagkakatatag ng siyudad ng Roma. Ang ika-42 taon ng paghahari ni Octavio Augusto, habang ang buong mundo ay payapa. Ang ating Panginoong Hesukristo, walang hanggang Diyos at bugtong na anak ng Ama, hangad na pabanalin ang daigdig sa pamamagitan ng kanyang pagdating. Ipinaglihi lalang ng Espiritu Santo at 9 na buwan sa sinapupunan ay isinilang sa Bethlehem ng Huda ng Birheng Maria. Ngayon ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo na nagkatawang tao.